Yay, kasarap ng Coke. So, meron tayo ditong fries again. Luto again ni Daddy, guys. Sweet-sweetan talaga to si Daddy ngayon, guys. Oh, may ketchup pa siya, guys. Spicy. Gusto yata niya ma-high blood ako, guys. Oh, meron pa tayo dito again. Sausage. Mm, hindi pa naubos yung sausage mo, Daddy? Na, full of carb carbs tayo ngayon.
Nice.
Mm. Mm, with Coke. Kain na, baby ko.
Mm.
You eat also. La, si Joshua. Kinakain ni Joshua. Si Joshua nag-e-egg at rice. Mm. Mm. Ako din, binigyan ako ni Daddy ng egg, egg and rice. Na. Pa na, ma-high blood na tani. Tomorrow, mag-vegetable tayo, baby ko.
Not eat.
Hindi pwede laging carb, carbohydrate. Mm. Makakasakit ka niya. Teka. Hmm, nilagyan pa niya ako ng sausage talaga.
Mm.
<laughs> Wah! Ang dami na, baby ko. I cannot finish. Si Daddy, oh.
I can.
Gusto niya yata ako ma-high blood. Sige, kapag na-high blood ako, patay. Mm, palangga man si Diyos ni Daddy, oh. Mm. Ito lang yung ano, snack today. Inubos na, inubos niya yung fries niya. Sarap, Diyos? Yummy? Mm, gustong-gusto nang uuto ka kay Daddy mo eh. Gustong-gusto niya pag si Daddy yung nagluluto eh. Mm. Kain, guys.